Hello, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon po ay Lunes na naman at ngayon po ay isa na namang pampaswerte ang ating ituturo sa inyo na pwedeng pwede mong gawin bukas po ng umaga, Martes. Kung kayo ay mga naniniwala sa mga pampaswerte, ito pong pampaswerteng ito ay napakabisang gawin, lalo na kung kayo ay may mga negosyo. Anumang negosyo karo, mayroon kayong maliit o malaki mang tindahan yan, mayroon kayong mga online business or anumang negosyo ang mayroon ka, ay pwedeng pwede po ang ating pampaswerteng ito. Ito po ay isang mabisang panghatak ng customer at pangalis ng mga kamalasan na sa pakiwari mo ang iyong mga tindahan ay um, parang unti-unting uh, humihina or humihina ang inyong mga tindahan. Subukan po ninyo itong gawin ng may isang daang porsyentong tiwala sa inyong ginagawa at tiyak na ang inyong tindahan or ang iyong online business ay bigla kang dadagsain ng iyong customer. Muli, kailangan po kapag ginawa natin ito ay kailangan mayroon tayong isang daang porsyentong tiwala sa ating mga ginagawa. At habang ginagawa natin ito, i-claim natin sa ating mga sarili na ang lahat ng ating mga kahilingan ay ating makakamit. Huwag na huwag tayong gumamit, huwag ng salitang sana, huwag na huwag natong halian ng pagdududa ang ating mga ginagawang pampaswerte upang at ito po ay magtagumpay. Siyempre, kapag tayo ay may pampaswerte, and then sinasamahan natin ng dasal, sinasamahan natin ng sikap, ka, ang ating pong swerteng lalapit sa atin ay siksik, liglig at umaapaw. So ayan guys, bago po natin ito gawin sa umaga, kailangan lamang po natin ng maghanda ng baso. Kaya ano po bang baso ang ating gagamitin? Basong crystal or clear na baso. Clear na po na baso. Hindi po pwedeng gumamit ng ano, kahit anong uri ng baso, kundi crystal po. Clear na baso po lamang ang maaari nating gamitin. Hindi naman kailangan ganito. Kahit meron po kayong crystal na maliit ay pwedeng pwede po yun. So kailangan din natin ng dahon ng laurel na tatlong piraso. Ang pinakakilala at pinaka um, magbibigay or naghahatid sa atin ng maraming swerte, anumang uri ng swerte, ay ang ating mahiwagang dahon ng laurel. Tatlong piraso po ng dahon ng laurel. At syempre, isa pa ang ating rock salt. Ayan po ang ating rock salt. Muli, lagi nating pinapaalala, Kapag tayo po ay gumagamit ng asin sa mga pampaswerte or anumang uri ng ritual na iyong ginagawa or spell, kailangan po natin gumamit ng pure na asin na rock salt. Hanggat maaari po ay huwag po kayong gumamit ng iodized salt sapagkat napakarami na pong chemical ang hinahalo doon sa ating iodized salt. Kaya po, recommended ko po sa inyo talaga ay ang paggamit po ng iodized salt. So ayan po, bukas po ng umaga or kaya naman ay Biyernes ng umaga, alas sais trenta, tayo po ay humarap sa silangan at ihanda ang ating mga kahilingan, ang ating mga kailangan. Kapag nandyan na po ang ating mga kailangan at tayo ay handa ng ating mga sarili, mag-alay po muna tayo ng panalangin sa ating mga Panginoon. Magdasal tayo ng isang sumasampalataya ako, isang ama namin at saka Aba Ginoong Maria. Ngunit kung kayo po ay hindi Katoliko, ay mag-alay po kayo ng mga panalangin na naaayon po sa inyong mga relihiyon. So ayan. After mo pong mag-alay ng panalangin, ay mag-concentrate ka na at umpisahan na natin ang ating pampaswerte. Habang ginagawa mo ang ating pampaswerte, ay paganahin mo ang iyong law of attraction. Ikiklaim mo sa iyong sarili. Kailangan ikiklaim mo sa iyong sarili na habang ginagawa mo ito ay ibinibigay sa iyo ng universe ang iyong kahilingan. So ayan, pagka nandyan na, kumuha ka na ang ating baso at nilagay dito at ang ating kutsara at asin. Ngayon po, maglagay tayo ng limang kutsara, limang kutsara ng asin sa ating crystal na baso. So, lima po ha, lima. So, ayan, isa, dalawa, tatlo, apat, at lima. Ayan, limang kutsara ng asin ang ating kailangan. Pagkatapos po niyan, ayan na, nailagay na po natin ang ating asin. Ay saka mo ngayon, hawakan ang ating laurel at ilagay mo ito ng isa-isa. Paisa-isa po natin ilagay ito. Habang inilalagay po natin ito, ang ating dahon ng laurel, ay humiling ka, humiling ka sa dahon ng laurel. Kailangan ay humiling ka kung ayun na, kung ano ang iyong intensyon, kung bakit mo ito ginawa, bakit mo ito ginawa, ano ang iyong kahilingan. So halimbawa ito, sabihin mo sa dahon ng laurel, ikaw ang tutulong sa akin upang ang aking negosyo ay lalo pang lumakas at dumami ang aking customer at kita. Ayan. Kailanman ay hindi ako mauubusan or hindi ako makakapos pagdating sa usaping salapi. Ayan.
Ayan. Tapos, kung ano pa po ang iyong kahilingan, kahilingan, kung ano pa po ang iyong kahilingan, ang aking, ang aming pamilya ay laging magiging masaya at malalayo sa anumang klase ng karamdaman. Saka muli ilagay ang ating asin. Ayan, pagkatapos ay hawakan mo ito. Hawakan mo ang ating, um, ating baso at saka mo dam- damhin ang enerhiya ng universe. Saka ka muling humiling. Habang hinihiling mo, kailangan ay pairalin mo ang iyong law of attraction. Ikiklaim mo na lahat ng iyong kahilingan ay ipinagkaloob na sa iyo. Pagkatapos po, ano po ang gagawin natin dito? Kung ikaw ay may tindahan, kung halimbawa ikaw ay may tindahan, ay ilagay mo lamang ito katabi doon sa lagayan ng iyong kita sa iyong cash register. Or kung anumang negosyo ang mayroon ka, ay itabi mo ito sa lagayan ng kita sa cash register. Kung ano man ang lagayan mo ng pera, yung iba po kasi ay gumagamit po ng arinula. Napakaswerte din po ang paggamit ng arinula sa inyong negosyo, lalo na kung kayo ay may mga tindahan or anumang negosyo mayroon ka. So ayan po ay ilagay mo lamang iyan katabi ng iyong lagayan ng kita. Sa mga online business naman, kung ikaw ay may online business, kung saan mo nilalagay ang iyong kita ay itatabi mo ito. Ngayon naman, kung hindi, itatabi mo ito doon sa mga items, kung ano mang mayroon ka or sa iyong mga paninda. Itabi mo po lamang ito doon sa iyong mga paninda, kung nasaan mo inilagay ang iyong mga paninda, ay doon mo ito ilagay. Or kaya naman, kung ikaw ay gumagamit ng laptop o cellphone sa iyong um, pagbibinta, ay itabi mo lamang itong baso na ito upang ang iyong customer ay mas lalong dumami. Ito po ang aakit ng swerte sa customer mo. At ang iyong mga customer ay magdagdag, magdadagsaan na o-order sa iyo or bumibili-bibili sa inyong mga negosyo. May tindahan ka man, maliit or malaki man, gawin po ninyo ito ng may isang daang porsyentong paniniwala. So ayan naman guys, maraming maraming salamat po at magandang hapon sa ating lahat.